Napagaya na rin. <laughs> Kaya sige baby, kayang-kaya mo na yan. Basta wag lang lalagyan ng iyong mata. Ito nga pala yung private resort na pinuntahan namin. Na-invite kami kaya nakasama kami, hindi ba? <laughs> Ang ganda niya actually. Ganito rin yung isa mga dream kong private pool. Tara na, eto, itutour ko kayo today. Dahil yung mga kasama ko at si baby, nagsipagligo na. Kasi naman, ang init sa Pilipinas, mga kadaddy at mga kamamis, at sa lahat. Ang ganda rin dito, ang linaw ng tubig. At dahil di pa ako maliligo, may gagawin tayo. Dahil birthday ni Ate Laarni, tayo muna ang magde-decorate for today's video. Mm, simple lang naman yung arrangement na gagawin natin. Importante, may sabit natin maayos, tsaka yung message. At diba? This is it! <laughs> This is it. Sinasabit ko na po ang happy birthday. Tapos mamaya yung mga balloon. Siyempre, hindi ko na ipapakita kasi pa-fast forward na natin, di ba? <laughs> Ang init talaga dyan sa Pilipinas, promise. Ah, kinaya ko lang. At alam ko, kakayanin nyo din kasi wala tayong choice. <laughs> O, di ba? Simple lang inaayos ko pero ang tagal kong gawin. Kasi ba naman si Ate Ledis eh, hindi ako tinulungan. <laughs> Ang cute ng happy birthday, di ba? Ang ganda ng kulay. Ang dami niyang kulay actually. Tapos na! Ayan! Hindi ko na binidyoan kanina kasi masyado nang mahaba ang video. <laughs> Look! Ang cute, di ba? Mm. And then, bago tayo maligo, irampa muna natin to kasama with my baby. At ito nga, si Ate Ladies at ng mga baby. Mm, naglalagay na sila ng sunblock. Late ko na kasi siya nailabas kaya nakaligo na sila bago sila nakapaglagay ng sunblock for the iwas sunog. <laughs> Ayan nga si Ate Mel, nanghihingi rin kasi napakaputi nga naman ni Ate Mel. So, kailangan niya mag-sunblock, di ba? For the look! Hanggang ngayon, naglalagay pa rin sila. <laughs> Actually, second time na yan. <laughs> Takot talaga sila masunog. <laughs> At ito nga si baby. <laughs> Napagaya na rin. <laughs> Kaya sige baby, kayang-kaya mo na yan. Basta wag lang lalagyan ng iyong mata. Mwah! <laughs> At dahil tapos na ako sa aking ginagawa, kailangan ko lang maligo dahil ang init-init po. Look! Kasama sa Ate Lian. Oh! Enjoy! Tara na! Hanggang alas singko lang tayo dito. Kailangan nating sulitin ang bayad. <laughs> Ayan, di ba? Ang dami namin. At ang lahat ay nag-e-enjoy kasi napakasarap talaga magbabad sa tubig sa ganitong kainit. <laughs> Hmm, di ba? Ang maganda dito, may silong siya, yung net, para at least hindi masyadong tumatagas ang init. Hi, baby! Mm. Uy! <laughs> Cute! Timel, gising-gising! Bawal matulog dyan! <laughs> At eto pa, habang naliligo kami, biglang bumuhos ang ulan. Grabe! Tapos lumulusot sa may net. Ang sarap maligo that time. Talagang nabawasan yung init ng hangin. Grabe. Nag-enjoy kami at nag-enjoy ang lahat. Ay, Cheska! Ang saya ng mga bata. Ay, si baby ko, oh. Ang bilis ng oras, uwian time! Hello, Ate Ledes. Ganda, oh! Tuwang-tuwa. Hello, Ate Yeye! At yung mga baby niya. <laughs> Ate, Ate Mel, ang dami mong tinake out na balloon. <laughs> Hi, baby! <laughs> Tuwang-tuwa sila dyan. Akala nila talaga picture. <laughs> Pero video yan. <laughs> Hi, baby! I love you! Thank you so much! <laughs>